Hello, Baby Kisses! Ayan ang ating si Baby Kisses. Oh. Bale ngayon ay day twenty-six ni Baby Kisses. At napapansin ko, yan. Nababasa na. Oh, ang daming basa. Ang laki ng basa dito. Ah, lalagyan na natin ng potty tray. Madami ka nang umihi. Ano? Lalagyan na natin ng potty tray ang iyong ano para matuto ka nang umihi. <laughs> Ay, ang cute ng buntot. Ang cute-cute naman ng buntot eh. Oh, naihi na ng madami ang ating si Baby Kisses. Nababasa na ang kanyang higaan. Lalagyan na natin ng potty tray. Oy, Baby Kisses. Ayan. Mami Hershey, alis mo na dyan. Lalagyan ko yun ng aalsi kuya sa, sa pinayan. Mami Shi. Ayan, lumipat sa kabila yung dalawa. Ito ay tatanggalin ko na. Oh, basang-basa. Malaki na yung nagiging ihi niya. Lalagyan ko na yan ng potty tray. Yan, ang mag-ina. Oh, milk time na naman. Tingnan niyo, nakayakap si Mami Hershey. Ayan. Lalagyan ko na ito ng potty tray para matuto na magwiwi si Kisses sa potty tray. Ayan, nilinis ko po ito, dinisinfect. Ito yung ginagamit ni Cream Off. Meron pa naman po siyang isa na ginagamit. Ayan. Ayan, meron ka ng potty tray ha. Diyan ka iihi, ha? Di yan ang ihi ni Baby Kisses. O, dito. Dito ang ihi. Hindi ito tulugan. Ihian yan. Baka ma makita ko, tulog na tulog ka doon. Ayan, oh, nililinisan ng ating si Mami Hershey. Bali ngayon ay day twenty-six ni Baby Kisses.